Yung ano na yun, ingatan mo na maitiman. Pinturahan mo na rin yun. Gilid na yun. Yung bakal, oh. Ay, hindi. Puputiin na lang yun. Ano na balita?
Sa mga mapalagay.
Hmm? Bubutasan mo na rin yan dyan, ha? Ang problema lang,
Tumama sa ano eh.
igilid mo na lang.
Pare.
Oo, ilihis mo sa paring.
Radyo nasira.
Ah, iba kulay dyan. Bagay. Ha?
Ano tayo, baby, no?
Dito na tayo sa kay Mr. Y30.